Sanay naman akong laging iniiwan. Pero hindi lang ako sanay mag-isa. Iwanan nyo na ako. Sanay naman akong laging iniiwan. Pero hindi lang ako sanay mag-isa. Kaya maghahanap na naman ako ng iba.
1,000 years later.
O, halina kayo. Kayo na lang ipapalit ko sa kanila dahil iniwan ako nila. Tara na. Sama na kayo sa akin.
1 hour later.
Okay, dagos kamo, dagos. Sa atin mga natin. Oo. Laogi sana inyong laogi. Maluwag. Gabi-gabi, labas-pasok. Mga tao. Puno na.